Kung baga, pagkakaito kasi napakialaman at nabago pa yung posisyon, maaaring hindi kayo makatayo.
Naku po.
Titiisin nyo lang yung medyo mabagal kayo. Yun lang po.
Oo, yun nga yung ano napansin ko tsaka lagi masakit 'to di la lagi akong ngalay.
Opo, tay. Talagang titiisin nyo na yun, tay. Alam nyo kung bakit? Collapse na lahat ng ano nyo, tay. Disc nyo, tay.
Hmm.
Collapse na lahat. Ngayon, pag nabago pa yung, ang, ang tangi ko lang maitutulong sa inyo dyan, hahaplusin lang yan. Kasi to, pag pinakialaman pa ng mga kagaya kong bone setting, malulumpo po kayo.
Oo.
Yun po ang totoo. Anong sabi sa inyo ng doktor?
Ang sabi sa'kin nun hindi, wala, wala naman siyang sinabi sa'kin.
Uoperahan to eh.
Sab sabi sa'kin mag-exercise ka lang tapos huwag mong ipa-rehab.
Anong sabi niya lang? Mm-mm.
Kasi ang rehab daw oo, sariling
Sarili na lang. Ganito, yun nga tay, siguro, pinasok.
Pero sab sabi niya, wala naman diperensiya yung buto mo. Hindi na lang siguro ako tinapat. Oo. Andiyan meron siya andiyan yung ano, eh, yung sulat.
Alam nyo, tay, pwede na akong magretiro ngayon pag walang problema yung mga buto nyo. <laughs> Diba? Hindi. Kumbaga, wala talaga.
Eh, sa yun lang naman sabi niya, isa hindi sa ano yan, eh, sa X-ray yan, eh. Eh, X-ray ano.
Hmm, ayan. Tingnan nyo yung itsura. Sa tingin nyo, walang problema yung buto?
Ito, hindi ba tagilid na yan?
Ito, <laughs> ayan mo yan.
Ayun.
Tagilid. Tingnan mo ha. Ito kasi tay, kaya nga sinasa, hindi na to pwedeng galawin.
Mm.
Kailangan to, aalalay-alalayan nyo na lang ng mga massage-massage. Kasi pag yan nabago pa yung posisyon, malulumpo kayo.
Hmm, salamat naman at nag tinapat mo ako.
Yes, tay. Ako, tay, ayoko rin kayo magkaroon ng, kumbaga, siyempre, meron kayong gustong malaman eh.
Hmm, siyem kaya nga ako nagpunta rito, eh, dahil napapanood ko nga yung ano mo, eh.
Hmm. Tingnan mo naman yung itsura. Ano yung itsura? Ayan, ang mga good, good, good. Tingnan mo yan, oh. Hmm. Tingnan mo naman gaano kalala yung ano niyan. Yung lordosis na yan, oh. Tingnan mo yung disc. Hmm? Hmm. Yan. Ngayon, pero ito tay, ang kinagandahan nito na overcome nyo na yung pain noon eh.
Oo, nawala tapos ngayon buma ngayon bumabalik lang uli.
Nawala na eh, na-overcome nyo na. Kaya ang pin, yes, bakit tay? Kasi unti-unti nang nasisira yung disc.
Hmm.
Unti-unti na nakiki- nasisira yung disc. Ngayon, ang pinaka-the best na gagawin nyo dyan, ang pinaka-the best na gagawin nyo dyan, maglalagay kayo ng brace. Total, nakakatayo kayo.
Yung ngalay lang talaga pagka ma matagal masakit.
Imamassage nyo lang tay.
Hmm.
Disc desiccation with lumbar spondylosis. L two, L three, L five, S one. Modic type two. No, Modic types one and two, degenerative marrow. Signal change, L two, L three. Ano ba yung marrow?
Di ba yung ano, bone marrow, yun nga yung
Bone marrow. Degenerative osseous change. Grade one is spondylolisthesis. Mild lumbar levoscoliosis.
Ah, yung tag oo nga, oo, tagilid na.
Tagilid. Levoscoliosis. Ngayon, so, pag sinabi kong good kayo, ay hindi ako marunong umintindi talaga.
Hindi, da kaya nga ako nagpunta rito dahil napapanood kita, eh, kaya nga naipapaliwanag mo ng maganda.
Kasi, yes, tama tayo. Alam nyo tayo, ako tayo, gusto ko lahat kayo gumaling. Siyempre, para gumaling kayo, ituturo ko kayo, ituturuan ko kayo ng tamang diskarte. Or kung kakayanin pa ng method ko.
Oo. Oo.
Or, or, kung talaga ay ito ay hindi na pwedeng pakialaman. Kasi mas madadamage ko kayo pag pinakialaman ko kayo kung alam ko talagang hindi na dapat pakialaman.
Kaya 'pag pinakialaman, oo.
Titignan ko, ayan, assessment ko sa inyo, good naman kayo, mukha naman kayong healthy, malakas kayo.
Oo.
Samantalahin nyo yung ganyan. Kumbaga, hindi na pwedeng pakialaman yan.
Kaya pala sabi sa'kin, "Huwag kang magbubuhat ng mabigat dahil yan ang mag-aano sa'yo."
Ayan. Samantalahin nyo yung malakas kayo. Kasi ito, pag pinakialaman to ng bone setting ng hindi marunong, hindi makaintindi ng spondylolisthesis, degenerative osseous change, Modic type one and two, degenerative marrow signal change at L two, L three, disc desiccation and lumbar spondylosis, L three, ay L two, L three, L four, L five, S one. Pag yan, hindi niya kaintindihin to, huwag yan ang galawin. Eh ako,
Hindi. <chuckles>
alam niyo tay, maswerte kayo at kayo nakakatayo. Sa kalagayan ng balakang nyo ngayon, kumbaga, kung makikita mo yun, ano, pagkadurog ng disc.
Oo.
Hmm? Kita mo naman to.
Hindi ko nga alam yan, eh.
Kita mo naman yan, oh. Oh. Kaya nagtataka ako, ma mahal kayo ni Lord, tay. Ang lakas nung ano nyo, na, na-overcome niya yan. Ayan, tingnan mo naman, oh, kahit anong side. Ay, kahit anong ano. Dapat kasi ganito. Dapat ganyan. Pero pag yan, nagparang broken, broken na siya. Punong-pu-, yan tawag yan, spondylolisthesis ang tawag doon.
Kaya masabi ko.
Spondylolisthesis. Yung mga ganun-ganon.
Oo.
Tapos, meron kayong levoscoliosis. Ano ba ibig sabihin ng levoscoliosis? Ibig sabihin nun, ito makikita ito sa anterior or sa posterior. Posterior view. Ano yung posterior view? Patalikod.
Pat oo, sa tagilid. Oo.
Ang lateral view ay tagilid. Ito lateral view ang tawag dyan.
Oo.
Ito yung posterior. Tingnan mo. Ano itsura? Tagilid, di ba?
Tagilid, oo.
Yan ang ibig sabihin ng levoscoliosis sa lumbar part. Pag tumaas yan sa thoracic, thoracic part dito, tawag doon dextroscoliosis. Pag hanggang sa cervical siya nag-curve ng pagganon, scoliosis. Pagka gumanon siya ang itsura ng ganon, kyphosis. Okay?
Okey.
Kita nyo may nag-extend ditong buto.
Oo nga, eh.
Oh. Kaya nga pag yan pinakialaman ko at nag-collapse yan, buhay pa kayo pero
Wala na.
Wala, master, ang ginawa mo, namanid yung paa ko.
Meron, meron yan.
Yes. Yun po. Kaya ang tulong namin sa inyo, wala kayong babayaran sa amin, inassist ko lang kayo ng tama. Free pa kayong masahe. Okay?
Okey.
Roy, bigyan mo ng haplos ng pagmamahal. Diyan ka lang, tay.
Oo.
Kasi ito, tay, ayoko kayong malumpo.
Hindi kasi ang dami kong pinanood kasi. Sabi ko sabi ko nga sa anak ko, i-ano mo, hanapin mo gano'n, para tayo makapunta ro'n.
Mm-mm. Mas ma sa bagay, mas maganda rin yung, siyempre, ako yung hinahanap nyo, mas maganda yung maliwanagan kayo about sa akin.
Ang tagal ko na
Kumbaga kung paano.
Hindi, oh, talaga sa totoo hindi ako nag-aano, talaga ang tagal ko ng umano kaya lang hindi nga maano, ang hirap din palang anuhin.
Ang hirap makakontak sa'yo.
Sa
Alam nyo, mami, kasi kita nyo ang daming tao.
Oo, ang dami.
Oo nga, eh.
Hindi namin agad, in, kung mapapansin din namin ino-open yung ano, location. Pag inopen namin location, sa tingin nyo, magtamba kayo dyan.
Baka
Pila.
Magtatampo kayo sa akin.
oo, pila.
Kasi hindi, yung akaya ko lang i-accommodate sa maghapon. Yun lang, kaya ko mga thirty to forty. Pero pagka kayo lumagpas pa dyan, uuwi ako sa bahay, tas may madadaan ako, may naiwan dyan. Siyempre, ayoko nung ganun.
Hindi mo lahat mayayain.
Gusto ko hindi na kayo tatambay dyan.
Mag-aano.
Kinabukasan na ulit. Kasi may mga galing, nakita nyo kung saan sila galing.
Oo, nagkatag
Cavite, Laguna,
Cavite, Laguna,
Batangas.
Batangas, is ang lalayo.
Batangas, Vigan. Tingnan lalayo. Eh kayo.
May 'di ba may na may naano pa ako ditong taga napanood ko yung taga Baguiong babae.
Baguio, Davao, ang dami talaga.
Oo, sa tsaka Cebu.
Kita nyo naman kasi nag-i-aeroplano pa sila, pinakikita pa nga yung ticket, sir, oh. Ayan, oh, nag-flight ako.
Lagi niyang
Na
Tapos hindi mo, hindi ko mahihilot, magtatampo kayo.
pina lagi kayong pinapanood.
Eh, yun ang ayaw na ayaw ko mangyari. Eh, siyempre, alam ko, love nyo ko. Tapos, pagdating nyo rito, ay, hindi pala ako pinapansin ni Master kasi isang tambak pala yung pila. Eh, ayoko mangyari yun.
Oh, salamat salamat naman.
Dito, kahit na yan, mag-ubusan tayo ng oras, ang mahalaga, may paliwanag ko yung about sa inyo kung, kung uubra pa ba yung method ko.
Oo, hindi na pala. Talagang, ah
Hindi, hindi, wag kayong magpa-bone setting. Kailangan yan, mag-brace lang kayo tayo. Panatilihin nyo, nakakatayo kayo eh. Medyo bumagal lang kayo. Bakit? Normal lang yung umiidad tayo eh.
Oo.
Pero samantalahin nyo, nakakatayo kayo at nakakalakad.
Anong klaseng brace yung ilalagay?
Kont
Sa ano.
Sinturon o yung may ah, yung malapad na balat?
yung parang ganito kalapad. Hindi balat yun eh.
Parang may bakal yun sa gilid, 'di ba?
Parang, uh, parang may fiber yun. Parang may fiber.
Oo, katulad nung kay ano.
Pero hindi bakal yun. Parang fiber lang yun. Na tatlo ata yun o apat.
Oo.
Yun lang. Tayo kayo. Nakakatayo naman kayo eh.
Oo, nakakatayo kaya lang mabilis ang mangalay.
Oo.
Oh, nakakaganon din ako.
O yun nga po tayo. O kita nyo?
Oh.
Kita nyo, napakaswerte nyo kasi hindi na, na natapat na yung ano, wala na yung impingement. Wala na impingement. Maswerte kayo kaya hindi ko na kayo gagalawin. Yan eh.
Mara maraming salamat master, ah.
Okay.
Happy New Year na lang.
Happy New Year.
Thank you very much.
Thank you.
Mapalad kayo at ganyan ang kalagayan nyo pa ngayon.
Uh, Eh, sa salamat.
Marami ako na-assess na ganyan, hindi na makatayo.
Salamat, ah.
Salamat tayo. Merry Christmas and Happy New Year.
Bibilhin ko na lang yung bre.